Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa paglilipat ng mga espiritu? Ang ideya ng paglilipat ng mga espiritu na maaaring ilipat ng isang tao ang isang masamang espiritu sa ibang tao sa pamamagitan ng paghawak o paglapit sa kanya. Ang mga nagtuturo ng konseptong ito ay nagsasabi sa iba na huwag makisalamuha sa mga kaibigan o miyembro ng pamilya na maaaring maglipat ng gayong espiritu sa kanila. Walang batayan sa banal na kasulatan para sa konsepto ng paglilipat ng mga espiritu sa pamamagitan ng paghawak o pagiging malapit sa ibang tao o sa pamamagitan ng anumang iba pang paraan. Siyempre, maaari tayo maapektuhan ng mga negatibong saloobin o makasalanang pag-uugali ng iba. Ngunit ang pagkilala sa mga ito bilang mga espiritung nilalang na maaaring ilipat sa iba ay hindi ayon sa Bibliya. Sinasabi ng Bibliya na mayroong dalawang uri ng mga espiritung nilalang, ang hindi nahulog, mga banal na anghel at ang mga anghel na sumunod kay Satanas sa kanyang paghihimagsik. Ang mga anghel na hindi nagkasala ay tinatawag na mga espiritu naglilingkod, Hebreo 1:14. At sinabi sa atin na isinugo sila ng Diyos upang maglingkod sa mga magiging tagapagmana ng kaligtasan. Iyon ay yaong mga naniniwala kay Kristo bilang tagapagligtas. Ang mga anghel na sumama kay Satanas sa kanyang paghimagsik ay nakalaan sa kadiliman, Judas 1:6, at bumubuo sa kawan ng mga espiritung nilalang, mga demonyo na nakatuon sa kasamaan. Ang Bibliya ay nagtala lamang ng isang pagkakataon ng mga demonyo na ilipat mula sa isang buhay na nilalang patungo sa isa pa. Nangyari ito nang ilipat ni Jesus ang hukbo ng mga demonyo mula sa mga inaalihan ng mga tao sa kawan ng mga baboy. Mateo 8:28-34. Hindi inulit ni Jesus ang himalang ito, ni hindi niya binalaan ang kanyang mga disipulo o tayo tungkol sa paglilipat ng mga espiritu. Walang dahilan para sa isang ipinanganak na muli na mananampalataya kay Kristo na matakot kay Satanas o sa kanyang mga nahulog na anghel. Kung lalabanan natin siya, lalayo siya sa atin. Kaya nga, pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Santiago 4:7. Bilang mga tunay na mananampalataya, ang ating katawan ay templo ng banal na Espiritu. Makakaasa tayo na hindi papahintulutan ng banal na Espiritu ang isang demonyo sa kanyang templo.